Naghanap ba kayo ng Eat All You Can One to Sawang unlimited seafoods, unlimited prime steak, unlimited yung crab, tapos unlimited din yung squid nila rito, mga amigo? May pa-unlimited tempura, unli scallops, unli samgyupsal, unli wagyu cubes for as low as 599 pesos ay napakadami nyo nang pwedeng matikman dito. Ano pang inaantay nyo? Puntahan na natin to. Let's go! Nandito nga pala tayo ngayon sa YAKIKAI Restaurant na located sa may 122 Scout Lascano Street, Barangay Sacred Heart, Quezon City lang to, mga amigo. Ito yung nagte-trending ngayon sa TikTok na 599 pesos nyo ay no time limit na kapag nag-walk-in kayo rito, mga amigo. At kapag akyat nyo rito sa may second floor nila ay napakalaki din at napakadami nyong pwedeng pagpwestuhan kaya wala kayong poproblemahin kung medyo marami-rami kayo rito, mga amigo. Nag-open pala sila rito ng alas 12 ng tanghali hanggang alas 12 na ng madaling araw yan, mga amigo. At ang kinagandahan pa dito, may pa-birthday promo sila dito na 5 plus 1. Kaya kahit anim kayo, lima lang yung babayaran nyo, mga amigo. Kailangan nyo lang talaga yung birth month nyo mismo, tapos yung valid ID nyo. Ayun lang, at pwede nyo na ma-avail yung birthday promo nila rito. Tapos may pa-free sushi cake pa sila, mga amigo. Grabe, talagang goods na goods na talaga rito. Tignan nyo naman yung mga seafoods na nilatag sa amin dito. Talagang kami na mismo yung magsasawa sa dami ng pinili naming orderin dito. At isa pa sa nagustuhan namin dito, kapag may kasama kayong 5 years old below ay libre na sila rito, mga amigo. At kapag kasama nyo naman ay 6 to 9 years old ay 199 pesos lang yung babayaran nyo. Kapag 10 to 12 years old naman ay 299 pesos lang. Talagang sobrang sulit na yung ibabayad nyo rito at matitikman nyo na yung iba't ibang klase ng unlimited nila dito. Tignan nyo naman yung nanay ko, halos lahat ay minukbang niya na rito at kung ano-ano pa ang kinakain niya. Parang hindi nga nababawasan yung mga in-order namin dito sa dami talaga ng sinerve sa amin. Ito na ata yung isa sa pinakamasarap at pinakasulit na unlimited na napuntahan namin dahil sa halagang 599 pesos nyo ay hindi na kayo talo dito. Lalo itong paborito kong tempura nila ay talagang magugustuhan nyo rin. Halos hindi na nga namin maubos lahat na nakalagay sa lamesa. Oh. Mas okay talaga kung magpapareserve na kayo sa online kung medyo malayo-layo kayo para hindi na ganun katagal yung paghihintay nyo. Buti na lang din at nag-walk-in kami at hindi kami nagsisi dahil siguro mga nasa 10 to 15 minutes lang naman kami naghintay, pero yung kapalit naman yun ay no time limit. Talagang sulit na sulit. Kaya kung may mga kaibigan kayo, kaklase, asawa, pamilya, ay pwedeng pwede nyo sila isama dito, lalo na kung mahilig sila sa mga unlimited at malalakas din sila kumain kagaya namin. At kung gusto nyong makanood pa ng masasarap na video, don't forget to like, comment, follow, and share this to your friends para matakam nyo rin sila. Paalam!